Punta tayo dito kasi daw sabi nila may mga ano daw dito, mga tribo wakwak. May mga tao dito, mga taga tribo wakwak. Ay, ayun. Mag-interview tayo ng mga ano, kung ano yung mga kabuhayan nila sa tribo nila. Ito parang leader to ng tribo nila. Ito, tanongin natin yung leader ng tribo. Boss, boss, pwede magtanong, boss?
Boss, boss, oh.
Taga saan kayo, boss?
Taga dito lang kami sa ano, Tribo, Tribo Wakwak yata ito nandito.
Tribo, anong tribo kayo? Wakwak. Ba't andito kayo, boss?
Dito kami, pinasyal lang ko yung lugar namin dito eh.
Saan ba? Ito?
Sa ano, ito, ito. Yung Lubigan Resort.
Ah, sa'yo to?
Oh.
Yaman mo pala, boss.
Hindi naman masyado, konti lang.
May anak ka, boss? Ito?
Mayroon, mayroon, dalawa, mayroon, isa lang.
Ito? Saan dito? Ito?
Wala dito.
Ay, wala pala.
Ito yung ano ko dito, Lubigan Resort.
Ah.
Para pag may mga ligo, libre sila paligo pero may bayad sa cottage.
Shout out mo yung mga pamilya mo doon sa bundok, boss.
Shout out ko yung mga pamilya ko dyan sa ano, sa Sorsogon, Bohol, Cebu, Dumaguete, Mindanao.
Sorsogon.
Lahat, shout out sa inyo lahat.
Ayun pala anak mo, bumaba na. <laughs>
Ay, ito. What the fuck, man? Ano yan? Si May Pasqua, si, si ano yan?
Si Mitao.
Oh.
Jimmy Neutron.
Si Mitaw sa
<laughs>